Are don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is
Hello! Dito naman po tayo at uh, kunting uh, pasyo or pa-view ang aking gym. Ito po yung gym ng mga designer. So maliit lang siya at uh, pag gano'n ay uh, pagod at uh, kunting stress kami sa, sa mga customer, dito kami nagpapapawis. Yan, kikita nyo naman po. May mga dumbbells. Ito yung bagong ano namin, uh, kompletong machine yan. Lahat na, nandyan na. Uh, tsaka ito yung ano. So yan yung uh, treadmill. Uh, ito yung squat. Pag magano mo sa legs. Tsaka yung isang stationary bike nandun. So kompleto din kami dito. Mga legs press, chest press, ayan. May mga ano kami dito, kompleto. Maliit nga lang siya. Pag, uh, kaya pinsan mga twelve o'clock, kami kukunti lang kami nandito, apat, tatlo. Pero, pero mga four o'clock, mga five o'clock na kasi yung mga crew, yung mga lineman. Sila naman, pagkatapos sila sa, sa field. Uh, ito yung mga gamit ng lineman. Sabado ngayon, nandito ako sa office. Uh, pumasok ako. So ito yung mga gamit ng lineman. Yan, sa baba, mga, mga truck. Yan, dami. Oh. So ito naman yung mga transformer, mga overhead na transformer. Yan po, dami oh. Mga transformer po yan. Yung bagong, ano, bagong delivery kasi sa ibang opisina sila ano, nag, na, mga materialis at mga nag-iimbak ano, yung mga delivery lang yan kung may mga kakabit kami at uh, yan dyan rin nilalagay. So yan. So pag ano, pag uh, pag hindi ako nakaka-workout dito, do, doon naman ako sa bahay kasi may konting may konting gym ako sa bahay. Nag-build up ako ng gym ko sa bahay, home gym ang tawag ko. So doon ako nag-workout sa bahay pag uh, hindi ako nakapag-workout dito. Yung laging busy, busy ako sa trabaho, hindi talaga ako nakakababa. Kasi ito yung nasa ground floor, kami nandiyan lang sa taas. Yung opisina namin dyan sa taas, second floor ang opisina namin. So lahat ng mga designer, doon kami. So dito ang libangan namin na pupunta dito pag masama <laughs> na yung ano namin sa mga customer mo, yung tawag ng tawag, makulit, gano'n na laging may escalation. So gusto namin magpapawis, gusto namin magtanggal ng stress, then dito lang po kami mag uh, mga half an hour, mga forty-five minutes to one hour dito kami mag-gym, magpapawis lang. Minsan, yan, pag magandang panahon, yan naman kami sa, sa labas, uh, maglalakad-lakad kami dyan, mga forty-five minutes kami maglakad-lakad mga kaibigan ko. So dyan kami nag-ano. So So yan po ang anong ginagawa namin po dito. At uh, tulad na sinabi ko, Sabado po ngayon, eh, pumunta kasi ako dito sa, sa opisina. At uh, uh, may konting ginawa. At uh, sabi ko, walang tao sa, sa gym. So maganda mag-workout pag walang tao. Kasi kita nyo, solo ko, solo ko buong gym. Uh, kahit anong gagawin ko dito, ka, uh, solong-solo ko. Uh, lahat, lahat yan. So, hindi kinag-agawan ng mga, mga upuan, mga fences, katulad dalawa lang. Yan, sa dalawa. Ito. So, nag-aagawan kayo minsan. So, kung ikaw lang mag-isa dito, ayan, solong-solo mo lahat-lahat na. Yan. So, kompleto po kami dito. Yan. Yan po ang ano namin. So, may, may tubig, may sink. So, ito yung mga ibang gamit ng ano, line crew. Oh, mga protein. Dun, dito na lang iniimbak. Yan. So, dito rin, eh, ang dami. Mga gamit ng mga ano, uh, so cool, mga protein yan. Mga ginagamit na mga after workouts. So, ako naman meron ako sa opisina. So, tulad yan, nag, naglagay na ako. Oh, yan. Lagyan ko na ng pro, powder, uh, protein powder. Lagyan ko na ng tubig mamaya. Tapos sisik ko na lang yan pagkatapos ko ng workout. So, so bago naman yan, bago ako punta dito, uminom na ako ng pre-protein. Yung thirty minutes na inumin mo bago ka pupunta dito, powder yun, sisik mo lang yun. Uh, para maging more, magbubus yung ano mo, yung energy mo, lalong lalakas. Lalakas ang katawan mo para maka, makapagbuhat ng mas, mas malalakas na ano, na dumbbells. Oh, so, so yun po yung tinatawag na uh, pre-protein, ganon, inumin mo yun bago ka mag-workout. Tapos pagkatapos mo naman mag-workout, yung post-protein na naman yun, yung kanina, yung pinakita ko kanina, yun naman ang inumin mo para mag-build up yung mga muscle na yung pinag-workout mo, siyempre, nag, nag, nag-stress yung mga muscle mo. So, para yung mga protein magsisiksik doon sa mga muscle. Parang ganun po. Ayun. At uh, ito na naman, nakapagbigay naman tayo ng konting view, yung mga ginagawa ko dito, mga activities ko dito sa opisina. At uh, sana at uh, uh, yung mga ano, yung mga hindi pa nakapag-subscribe kay Ronald B C Channel, subscribe na po kayo. <laughs> And uh, jokes lang. So, ayan, ayan po. At uh, shout out po sa inyong lahat, uh, lahat mga mga viewers po. Uh, uh, magandang gabi o hapon o gabi po kung nasaan po kayong bansa na naroon. So, uh, big love shout out po sa inyong lahat. At uh, mag-ingat po lagi tayo. At uh, tulad ng mga sinasabi natin, mag-ingat at uh, God bless us all. Huwag lahat, huwag tayong makakalimot sa Panginoon lagi. Uh, okay. Thank you. Bye-bye. God bless. Bye-bye.
Ayan, tapos na tayo nag-gym. Katatapos natin nag-workout kanina. Nandito tayo sa locker room. So, nakapag-shower tayo. Nakapag-shower na po tayo. So, ito yung locker room namin. Ito yung locker room ko. Yan. Ah, gamit ko sa pag nag-gym ako. Yan. Shoes. Yun yung towel ko. Katatapos ko lang naligo. Ah, yan. So, papakita ko naman yung ano, yung pinaliguan ko. <laughs> May isang shower room kami dito. So, ito yung kubeta. Sink. May dalawang kubeta kami dito. Pang lalaki. Dalawa. So, yun. So, ito yung ano, ah, ano namin. Ayan. Kita niyo. Yung shower namin pag, pag natapos kami naligo o nag-site check. So, mayroon kaming ano dito. Paliguan, standing washroom. Standing shower. Yan. May sabon na rin kami dyan. So, ito po yung ano. So, yun, sabitan ng towel. May curtain, privacy. So, yan. So, dito kami nagpapalit ng damit. Yan yung locker room ko. Meron pa akong isang locker room dito pag, pag lumalabas ako. At uh, ito yun.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope.